Sa pagitan ng alon at alingawngaw ng mga barko, isang mahalagang yugto ng kasaysayan ng kooperasyong pandagat ang isinagawa. Ang Multilateral Maritime Exercise na bahagi ng Balikatan Exercise 2025. Mula Abril 21 hanggang 29, ginanap ang Multilateral Maritime Exercise o MME sa karagatan ng Pilipinas mula Subic Bay hanggang sa Joint Operational Area ng Hilagang Luzon. Layunin nitong palakasin ang naval interoperability o ang kakayahan ng mga hukbong dagat na magsagawa ng sabayang operasyon. Sa ilalim ng Balikatan 2025, ang MME ay nagsilbing plataporma para sa magkasanib na operasyon ng hukbong dagat ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan Maritime Self-Defense Force. Ilan sa mga aktibidad na isinagawa ay communications exercise upang mapabuti ang ugnayan sa gitna ng dagat, cross-deck landing qualifications kung saan lumapag ang mga helicopter sa barko ng ibang bansa, division tactics at photo exercises. Kasama rin ang replenishment at sea o pag-supply ng gamit habang nasa laot, maritime search and rescue drills at live gunnery exercise para sa depensa at seguridad. Ang Japan Maritime Self-Defense Force ay formal na lumahok sa operasyon sa Hilagang Luzon noong Abril 27, isang hakbang na nagpapalalim sa ugnayang trilateral sa pagitan ng Japan, Pilipinas at Estados Unidos. Sa harap ng mga hamon sa Indo-Pacific, ang mga ganitong pagsasanay ay may layuning tiyakin ang kalayaan sa paglalayag at pagsunod sa international maritime law. Sa pagtatapos ng Multilateral Maritime Exercise 2025, baon ng bawat bansang kalahok ang bagong antas ng tiwala at kakayahang magsanib puwersa. Sa bawat kilos ng barko at sa bawat mensaheng ipinasa sa radyo, iisang diwa, pagkakaisa para sa kapayapaan. Mula sa karagatan ng Northern Luzon, ako si Apprentice Seaman Journalist Brian Chin Abe nag-uulat para sa Oras ng Mandaragat at Mandirigma.